Ayan, so ngayon, syempre mag-update tayo itong 13 series. Ayan, so meron tayong 13 Pro, 13 Pro Max, and then 13 Mini. Ayan, so magsisimula tayo sa pinakamaliit. Ayan. So palaki ng palaki. Ayan. So ito, 13 Mini, 128 GB. Ayan. So 13 Mini, 128 GB, bibigay ko lang to sa inyo ng 21. Ah, no, 20 na lang pala. So, 20,000 na lang siya. iPhone 13 mini. So, ang kulay lang po meron tayo, white and then pink. Ayan. White and then pink. Ayan. So, syempre guys, kasama na dito yung case, tempered, and then charger. So, kasama tatlong case. And then, itong isang charger. Ayan. So, hindi rin mawawala yung tempered glass. Ito yung tempered niya. Ayan, so next natin itong 13 Pro. Ayan, so wala akong 256 ng 13 mini, 128 lang. Ayan, so 13 Pro, 13 Pro 128 GB. Ayan, so eto po siya. Makinis po. Lahat po yan, NTC. Yes, NTC po ito lahat. And so ito po, ibibigay ko na lang po sa inyo ng 31K. 31K. Ayan, so 31K na lang to. iPhone 13 Pro, 128, 31K with package na po siya. Yes, with package na po. And then yung 256 naman natin is 23.5. Ay, 23.5. 33.5. Sorry na guys. Sorry na ha. 33.5. Ayan, so 33.5 to with package na rin po siya. With case, tempered, and then charger na siya. Ito siya ha. 256 na. 256, 33.5. And then, dapo naman tayo dito sa 13 Pro Max. And so, ito 13 Pro Max. 13 Pro Max natin, 128 GB is 35. Yes, 35 lang to. 13 Pro Max 256. Lahat ng color meron kami. Ayan, so 128 GB, 35. 128 GB ni iPhone 13 Pro Max, 35. And then sa 256 naman, sa 256 naman, ito. Sa 256 natin, ibibigay ko na lang po sa inyo ng 38.5. Ayan, so 38.5 na lang po si iPhone 13 Pro Max. Lahat ng color naman is Meron tayo.
Later?
So, With package naman siya.
Later?
Ayan, so, kasama tong case And then charger naman po.
Later.
Kasama siya. And then, itong tempered glass. Ayan, so, kaya ano pang hinihintay nyo guys, message nyo na po ako or kaya comment na po kayo dito sa video na to para mabigyan kayo ng magandang idea or charit. And so, sa mga gusto po palang mag-order via LBC, ayan, so pwede po, nagpapa-LBC po kami. Pwede rin po tayo COP, COD, and around Metro Manila, pwede po tayo COD. And so, syempre may sarili kaming rider ba, yung rider namin na magdadala sa inyo ng unit. And cash on delivery po yun. Ayan, so, kaya ano pang hinihintay nyo, message na po kayo sa akin. Ayan, so, bye!